Anong gagawin? Bakit may attendance pa tayo?
Awit na yata tayo.
Ha?
Nasa Singapore pala si Scott.
Sabi niya mainit na lugar.
Shout out kay Scott sa Singapore.
Oh, Singapore dyan. Yung Singapore dyan, magdala ng ano.
Size seven. Size five.
Sa Singapore ba si Siska? Size ano ako, basta size.
Wala one week na wala.
Siskat!
Kasi nung wish granted, si Brad ang naghatid sa Biga.
Uwi ka na. Ay, oo.
Ah? Eh, sabi siguro kaya Brad pero kung saan ang ano nila.
Mm-mm.
Kaya ano.
Saan tayo awit dito? Hindi pa nga ayos yung ano.
Ayos pala yan, sis.
Hindi pa nga ayos yung...
Kasama din dito sa wakas.
Oo nga po eh.
Salamat sa Diyos.
Talaga si... Grade six pala to. Sa shout out sis ano, sis Kat, pasingga Singapore na lang. Wow. Hanep. <laughs>